Ay, kasi. Grabe, talas ng itak na to. Takot-takot nito, boss. Marag, Miss Jor? Kaya mga ano sila yan. Good. Kami lang yung nakikita nyo kumain, pero yung umakyat ayan sa kabila, oh. Ayaw magpakita dito. Siya. <laughs> Kung hindi siya umakyat, guys, hindi kami makakakain talaga nito. Siya talaga yung may kasalanan nito ba? Hindi din namin inutusan. Gusto niya lang siya magkuha. Gapumilit pa kanina. Sabi, sige na, magkuha tayo. Alam mo yung sa kanya, di ba? Grabe yung ugali ng jury ba? <laughs> Yari talaga to si Jury. Buwa akong tades. Uy na, ibasa ko. Ito siya guys, oh. Tara, kain tayo, kain.
Kain lang kayo.
Tao, salita-salita pa siya sa likod. Hindi siya nakikita. Kunwari pa siya, no? Tayo na, nakaubos na kagad sa tatlong buko. Wala kabilis magkain. Hay, sa wakas. Tanggal din yung gutom natin.